Ang saya maglaro ng mga laruan! Oh, sa palagay ko ay gutom na gutom ako!
Mukhang may nangangailangan ng tulong ng isang barko. Kasali ako.
Anong nangyari?
Pakakainin ni Rema ang lahat!
Tumatakbo na ako. Perpekto. Sino ang umiiyak?
Kailangan naming iligtas ang kapatid kong babae. Laging tutulong ang bunsong kapatid. Salamat.
Kailangan ko ng pagkain.
Kawawa naman. Kaya magkakaroon ng something interesting. Hoy Lola, wag matulog. Ano ako?
Hindi ko... Narito ang unang gawain, mga pancake. Ano pang hinihintay mo? Magluto ka na!
Ito ang aking signature dish. Huwag tayong mag-aksaya ng oras. Matagal nang nagugutom ang apo ko. Binubuksan na ang kalan. Kukuha tayo ng kaunti. Kukuhanin ang masa. At lulutuin ito. Napakasimple nito. Kaya ang unang pancake ay handa na para sa apo ko.
Nakuha ko na!
Walang pantasya. Gagawa ako ng pinakamatingkad na mga pancake para sa kapatid kong babae. Siguradong magugustuhan niya ang ideya ko.
Buwas at when wa madagdag sa ating ilan.
Kulay!
At isa pang patak.
Maxwell? Mukhang talagang astig. Unang kayon, pumunta na tayo sa kawali. Mukhang handa na ito. Bilisan sa plato bago masunog.
Ang pangit!
Gagawin kong malaki.
Kung sakaling lahat ng nangyayari.
Lahat ng kulay ng bahaghari.
Ayusin ko ang mga pancake ng mantikilya at maple syrup.
Paalam.
Masarap!
Ang ganda-ganda natin! Napakakulay! Kaunti para sa kanila.
Marshmallow.
Tiyak na mananalo.
Tama yan!
Sarap. Perfecto.
Isang pirasong pugad. Nagmaneho na ako.
Bling.
Magdagdag pa ako ng makukulay na palamuti at maihahain ko na ito. Patamisin ng bongga!
Mahirap para sa mga bata na kumain ng matatamis, kaya't lalagyan ko ng dekorasyon ang aking putahe gamit ang isang poached na itlog. Kumuha tayo ng kaserola ng tubig at ilagay ito sa kalan. Siguraduhin gumawa ng whirlpool sa loob nito at ibuhos ang hilaw na itlog sa kumukulong tubig. Yan ang buong sikreto. Magdadagdag ako ng ham sa mga pancake at lagyan ito ng dekorasyong salad. Malapit nang matapos ang ating putahe, maingat na tanggalin ang itlog at ilagay ito sa pancake. Ang huling haplos, budbura ng perehil at maaari mo na itong ihain. Ipinagmamalaki ko ang sarili ko. Ugh, nakakahiya. Tapos ka na? Sige, subukan natin.
Wow! Ang sarap nila! Siguro sisimulan ko ito. Masarap ito. Grabe, ang puputi ng mga ito.
Halika na.
Napakasarap! Ito ang paborito ko. Kaya ano ang meron tayo dito?
Iyon lang.
Ew, nakakatakot. Hindi ito gagana. Panalo ang makukulay na pancake. Napakasarap! Hurra! Ngayon gusto ko ng pizza.
Hoy! Oo, sige. Anong meron?
Tara, gawin natin yan. Magandang pagpili.
Sige na!
Una, magtatanggal ako ng isang piraso ng masa. Kukunin ko ang tomato paste at ipapahid ng maigi sa ating pizza.
Kailangan ko itong gawin ng maingat.
Tingo!
Ganyan. Mabuti na lang palaging nasa tabi ko ang aking brush. Sa tulong nito, mas mabilis ang pagluluto. Kuskusin ng mabuti ang keso. Magiging napakasarap ito. At sa wakas, kunin natin ang pepperoni. Halos handa na ang pizza.
Ano ang ginagawa mo?
Naku! Ang tanga mo talaga. Wala na ang pizza ko. Ano? Para sa akin ba ito? Maraming salamat! May naisip ako. Gagawa ako ng matamis na pizza at ito ang magiging pinakaastig. Magdadagdag ako ng marshmallows imbes na sarsa.
Ang pizza ay siguradong masarap.
Ano?
Mayroon tayo ditong Skittles. Perpekto ito. Gagamitin ko ito para sa palaman.
Perpekto! Naku naman!
Kailangan natin mag-isip ng paraan.
Bagay at
Gamitin. Uy! May naisip ako! Ang pizza ko ay itim!
Lalabas ako.
Tara na!
Magdagdag ng kaunting tena at ikalat ito sa paligid. Gagamit ako ng brush para dyan. Handa na ang base para sa aking itim na pizza. Kukunin natin ang tomato sauce at ikakalat ito ng pantay sa dough. Malapit nang matapos. Ang ganda ng kinalalabasan. Siyempre, ano ang pizza kung walang keso? Hindi ito maaring sobra. Ayan na. Idadagdag na lang ang mga topping. Sa tingin ko, bagay na bagay ang pagkaing dagat sa ganitong kakaibang pizza. Ang ganda lang. Tingnan mo yan.
Awaltering Mike Chef de Igarin 3,000 pizza sa oven.
Handa na! Ang Melissa's Pizza ay may hahana sa best.
Anong nangyari sa pizza ko? Sira ito!
At ayos ang pizza ko. Kay sarap ng amoy.
Sige.
Panahon na para subukan ito.
Anong klaseng kakaibang pizza ito? Itim ba ito? At bakit may mga shell dito? Yuck! Wow! Napakaliwanag na pizza! Subukan natin. Medyo kakaiba, pero pwede na. Anong susunod? Paborito kong pepperoni pizza! Ang sarap! Panalo ang pizza na ito!
Sura? Pasira niya. Meister Silk.
Ngayon ay nasa sorbetes na ako!
Gagawin kong pinakamasarap na ice cream para sa apo ko. Siyempre, idaragdag ko ang isang cake rito. Naiisip ko na kung gaano niya magugustuhan ang dessert ko.
Sige, magsimula na tayo.
Ang pinakamahalagang bagay ay tadtarin ng husto ang bawat piraso. Kaya kinukuha namin ang mga talim at sinisimula ng paggiling ng cake sa lalong madaling panahon.
Ano yon? Bakit puno ako ng sponge cake? Binata! And just naman we understand several. Pasensya na! Nawalang ako!
Oh, ano pa ang mas simple? Gagawin ko ang pinakamagaling na ice cream.
Oh, perpekto. Gayon pa man, gaya ng dati, oras na para magdagdag ng mga dekorasyon. Kuskusin ko ang balat ng kahel.
Gustong-gusto ng lahat ang kulay dalandan.
C. Ang dahon ng cement.
Tingnan, aawin ni Dinner sino. Customers matihay. Oh, ang ganda! Napakita siya ng kalokohan ulit at masaya siya. Kailangan mong magluto ng may pagmamahal. Ito lang ang paraan para maging pinakamasarap ang ulam. Parang may ilang...
May nangyaring mali.
Itong mga modernong, nauusong putahe. Halos tapos na. Kailangan na lang ibuhos ang paborito kong syrup at maipapakain ko na sa apo ko.
At ayun na nga, maganda.
Tara na!
Ayos na ang sorbetes.
Tapos na!
Pakilagay na lang sa mangkok.
Natitira lamang. At racket, oo, sa tingin ko nasa tamang landas ako, mukhang astig. At whipped cream. Gustong gusto ito ng kapatid ko. Wow! Kukunin ko ang Skittles pang dekorasyon. Ang liwanag nila, ang ice cream ay magiging pinakaisang. At pati na rin ang ilan sa aming paboritong Oreos at magdagdag ng matamis na...
Malakas.
Ay kulang. Wow, tsokolate na syrup. Pwede bang humiram? Sige. Ayos, tapos na ang huling bahagi.
Salamat!
Nakuha ko na! Handa ka na bang ipakita ang iyong ice cream? Sige lang. Saan magsisimula? Wow! Ang daming bagay! Subukan natin ito. Ito ang pinakamasarap na ice cream sa buhay ko. Sobrang sarap! Kaya, ano ang meron tayo dito?
Bakit may dahon dito? Medyo kakaiba. At
Huwag na natin isama. Ano ba yan? Katakot-takot. Ayoko itong kainin.
Hoy, ikaw!
Subukan natin ang isa pa! Oh, ang weird. Ang sarap pala.
Aba, grabe.
Ang nanalo ay itong sorbetes.
Salamat sa panonood.
Oh, nanalo ako! Tara na!
Hindi mahalaga kung ano ang niluluto mo at kaibanay. Ang mahalaga ay gusto mo ito. Mag-subscribe sa HaHaNom, magbigay ng likes, at panoorin ang aming mga bagong video.
Ikaw?